May kakilala ka bang biglang nawala ang boses hindi dahil sa sipon kundi dahil isang vocal fold ang hindi na gumagalaw? Kapag tahimik ang isang bahagi ng lalamunan, naaapektuhan hindi lang ang tunog, kundi pati ang emosyon at tiwala sa sarili. Pero ngayon, may paraan na para muling marinig ang boses na iyon. Hi, ako si Eros Lomboy, isang audiologist. Welcome sa channel na ito kung saan ginagawang malinaw at madaling maintindihan ang hearing at voice rehabilitation. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang voice implant solutions, particular ang V O I S system ng APrevent, at kung paano nito natutulungan ang mga may unilateral vocal folds paralysis na muling makapagsalita at lumunok ng ligtas. Kapag may paralysis, ang hangin ay lumalabas sa pagitan ng vocal folds kaya nagiging mahina o paos ang boses. Sa tulong ng voice implant, itinataas at inilalapit ang paralisadong bahagi para muling magsara ang dalawang vocal fold. Sa ganitong paraan, mas buo at malinaw ang boses. Ang V O I S implant ay espesyal dahil nai-a-adjust ito kahit tapos na ang operasyon. Maaari pang baguhin ang posisyon o pressure kung kinakailangan. Kaya mas nababagay sa pabago-bago ng boses ng pasyente sa paglipas ng panahon. Dahil dito, mas natural ang tunog at mas ligtas ang paglunok. Para sa karamihan, ang unang pagkakataon na marinig nila uli ang sariling boses ay napaka-emosyonal. Para bang bumalik hindi lang ang tunog, kundi pati na ang tapang at pagkatao nila. Kung may kakilala kang paos o mahina ang boses matapos ang operasyon o aksidente, ipanood mo ito sa kanila. Like at subscribe, i-comment ang inyong location, pangalan ng inyong kakilala, para malaman natin kung saan umabot ang mensaheng ito, at itap na rin ang stars para makatulong sa mga translations project ng ating mga blogs. Follow and subscribe for the next part of this voice series. Ang susunod na episode ay bukas na. Ang voice implant ay hindi lang medical na device. Isa itong paraan para maibalik ang boses, ang tiwala, at ang kakayahang makipag-ugnayan sa kapwa. Ako uli si Eros Lomboy na nagsasabing, bawat boses na muling marinig ay tanda ng panibagong pagbangon sa buhay. Please visit our website, w w w dot eroslomboy dot com, for more info about hearing and voice.